Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang inyong Kuya Attorney Noel na nagbabalik para magbigay ng kaunting kaalamang legal. Pero bago ako magsimula, batiin ko muna kayo ng Happy New Year at sana maging masagana ang ating bagong taon. Sana na-enjoy niyo yung holidays, itong nakaraang Christmas season, nagkasama-sama ang mga pamilya, at uh, yun, uh, nakapag-bonding tayo, nakapag-reunion, at alam ko itong uh, panahon ng Enero, itong month ng January, ay lalong uh, mas marami ang ginagawang mga reunions ng mga families. Nagpapasalamat ako sa aking mga subscribers, mga viewers na patuloy na nanonood nitong aking uh, mga vlogs dito sa aking channel. Ngayon, ano ba ang pag-uusapan natin? Ipagpapatuloy natin yung discussion natin tungkol sa ano, yung C L O A title, yung free patent title, tsaka yung E P, yung Emancipation Patent Title. Ang magiging topic natin ngayon ay ano ba ang uh, mga dapat nating malaman bago tayo bumili ng lupa na ang title ay C L O A, Free Patent at E P. Apo, pag-usapan naman natin yung pagbili ng lupa na covered ng title na C L O A, Free Patent, tsaka yung E P title. Uh, alam niyo po, ordinarily, talagang pag bumibili tayo ng lupa o bibili tayo ng lupa, uh, ang karamihan na na makikita natin yung tinatawag na Transfer Certificate of Title. Ibig sabihin yan, yan ay galing na sa isang original Certificate of Title, nagkaroon, nagkaroon na ng uh, previous transfer, kaya naging Transfer Certificate of Title. Usually, pag ganyan ang titulo, wala namang gaanong problema o wala talagang problema. Uh, mas maigi lang na chinecheck din natin kung tama yung area ng ating binibiling lupa, no? Kung uh, uh, usually yan, humihingi tayo ng tulong sa ano, sa geodetic engineer. Pinapa-confirm lang natin kung tama yung sukat ng lupa base doon sa title. Ngayon, eh, iba yung mga ano eh, yung C L O A, free patent, saka yung E P title. Ngayon, kung tayo bibili niya ng lupa niya, ng mga yan na ganyan ang mga titulo, ano ba ang dapat natin munang malaman at tandaan? Unang-una, punta tayo muna sa C L O A title. Ano? Yung C L O A, alam naman natin, yan ay binibigay sa mga farmer beneficiary. Uh, ng gobyerno, pinapahiram, actually pinapahiram lang yan. Uh, binibili ng gobyerno sa ang lupa sa isang landowner. Ngayon, ibinabahagi sa mga magsasaka at binabayaran naman ng magsasaka sa loob ng twenty-five years sa Land Bank of the Philippines. Ngayon, Ay pag minsan, siyempre, uh, dumaan ng panahon, gusto nang ibenta ng ano, may-ari, ng farmer beneficiary ang lupang yan, covered by a C L O A title. Ano po ba ang dapat lang natin tandaan? Una, dapat ay meron na ang lampas sampung taon ang titulo ng ito ay na-register sa pangalan ng farmer beneficiary. ten years uh, after, pwede na tayong bumili ng lupa na yan covered by a C L O A title. ten years, at the same time ay na-occupy nila, na-till nila ang lupa, nasaka nila ang lupa. So, lagpas na ng sampung taon, na-issue ang title at nasaka ng mga magsasaka ang lupa. After ten years, pwede na po natin yan bilhin. Titingnan din natin na dapat yung C L O A title ay bayad na yung ano, amortization ng monthly sa Land Bank of the Philippines. Kasi mag-i-issue ang Land Bank of the Philippines ng tinatawag na Certificate of Full Payment. Bayad na yung amortization for twenty-five years. Ngayon, usually, kapag hindi pa bayad, yung buyer ang nagbabayad niyan. Binabayaran na yung balanse. And then, ang susunod dyan ay magsisecure na rin ng D A R clearance sa D A R para available na ang lupa for sale. Opo. So, yun ang tatandaan natin pag C L O A ang title. Dapat ten years na na-issue yung title sa name ng farmer beneficiary. At the same time, ten years na rin nilang na-occupy at nasaka yung lupa. Yan ay ruling ng Supreme Court. Meron nagkaroon ng Supreme Court ruling, dapat magkasabay siya. Sampung taon yung title, mahigit nung na-issue, at sampung, sampung taon din na-occupy ang lupa. Okay. So, yan sa ano ha, C L O A title. Ngayon, pag-usapan naman natin yung sa free patent title. Iyon namang free patent, yan ay mga ano, mga agricultural land na halimbawa isang pamilya, uh, tumirik sa lupa, sinaka ang lupa, walang nagmamayari, in-applyan nila ng tinatawag na free patent title, no, sa D E N R. So, uh, with, with the proper ano, yung mga requirements na isasubmit sa D E N R, napapatituluhan po yan ng mga nagsaka. At least, dapat thirty years kang nasa lupa na sinaka mo yan para ka ma-issue ng tinatawag na free patent title. Okay. Ngayon, pag na-issue na ang free patent title sa registered owner, sa farmer, uh, at siyempre nagsawa na rin siyang magsaka, O matatanda na sila, gusto na nilang ibenta ang lupa. Ano ba ang requirement ng batas? Dapat at least five years after the issuance ng free patent title, within five years muna, dapat yon sasakahin nila. After five years, pwede na nilang ibenta yon. So, makikita natin sa free patent title kung kailan na-issue yung title. two thousand fifteen. So, five years dapat. After two thousand twenty pa, pwede ibenta yung lupa. Covered by a free patent title. Ah, uh, siyempre yan, agri-land. Agri-land yan. Ngayon, kung uh, ano, halimbawa, i-convert mo sa ibang klase ng lupa, residential, commercial, or industrial, eh, pupunta ka muna sa assessor's office ng munisipyo para i-convert siya o i-reclassify. Ngayon, siyempre, paglilipat niya ng, ano, ng, ng title sa pangalan ng buyer, kailangan pa rin ng D A R clearance. Uh, sapagkat yan ay agri-land. So, oh, sana maliwanag po yan. Ano? Next, yung Emancipation Patent Title. Ah, ito, kasi ito, yung lupa niyan ay talagang property ng government, no? Yung, it's a public land. Yan ay kaso, uh, may mga mag, mga individuals, mga magsasaka, na sinaka yung lupa. Dinevelop nila, tinaniman nila. Ngayon, binibigyan ng pagkakataon ng gobyerno na mapas sa kanila talaga yung lupa. So, binibigyan sila mag, ng pagkakataon at ng opportunity to yung mapas sa kanila ang ownership, kaya binibigyan ng tinatawag na Emancipation Patent Title. Ah, pero yung Emancipation Patent Title, hindi yan ano, na, na ipagbibili o na a-assign sa ibang tao, kundi yan ay maililipat lamang sa mga tagapagmana ng beneficiary, ng mga farmer beneficiary na nagsaka ng lupa. Yan lang po ang hindi pwedeng ibenta sa iba. Sapagkat yan ay public land granted by the government, doon sa mismong nagsaka, may transfer lang yan doon sa mga tagapagmana. Okay. So, yan yung tatlong uh, mga klase ng titulo na Dapat eh, bago natin bilhin, alamin natin ang mga limit uh, restrictions, kung ano ang mga requirements para hindi po mabaliwala ang pagbili natin ng lupa. Alam naman natin, meron tayong bibitawang pera dyan. So dapat eh, sure tayo na talagang uh, disposable o pwedeng at pwedeng ibenta ang lupang covered by those titles. Okay, or, uh, yung mga iba, yung mga, or, kagaya ng nabanggit ko, yung mga transfer certificate of title, ordinarily, may tax declaration, may titulo, pwede po natin yan bilhin. Pero itong tatlong nabanggit kong titulo ay dapat uh, i-check muna natin maigi base sa titulo at base na rin sa mga nagbebenta sa atin. Okay, so sana po yan ay uh, nakuha nyo para baka sakaling mapa-involve kayo sa situation na ganyan, nagkaroon kayo ng pagkakataon to buy parcels of land uh, na ganyan, covered by those titles, alam nyo na po ang inyong gagawin. Okay, so hanggang dito na lamang po. Sana po ay magkita-kita tayo muli sa susunod kong vlog at uh, uh, ganun pa rin, my wish is for you to have a happy new year. Marami pong salamat.